What's up sa lahat ng mga kastand at ka-vibe natin na nakikinig ngayon? Nagbabalik na naman ang episode ng Kwentuhang Gen Z kung saan ang chika ay deep as fuck, full of many lines that hit at may touch of existentialism.
Ano daw? Alright, kamusta kayo mga ka-Gen Z? Alam mo ba paring Mark, itong episode natin ngayong gabi, hindi ko maitatanggi na kakaiba at literal na napukaw ang aking atensyon. Wow, <laughs> ang lalim.
<laughs>
This part of the episode is we're asking something a little bit deeper. Kung si Rizal ay nabuhay ngayon, ano ang magiging pananaw, paninindigan, at panawagan niya ukol sa mga isyong panlipunan, pang-edukasyon at pangpolitika?
Kahit nga ako, partner, na curious dyan. Paring Daniel, grabe no, gabing-gabi eh, pinapa-curious mo pa kami.
Siyempre naman, at least hindi pinapa-overthink ngayon gabi sa mga crush nyo, di ba?
<laughs> Tama ka dyan, paring Daniel. Pero bago tayo mag-deep dive sa ating episode, magbibigay muna tayo ng kaunting information kung sino at ano ang ating pag-uusapan for tonight. Ready na ba kayo?
Oo, partner. Game, game.
Ako na ang magbibigay ng disclaimer sa inyo. Hindi ito patungkol sa mga crush o jowa goals nyo, ha?
Oo, <laughs> siyempre.
But an informative discussion about one of the most revered figures or Filipino heroes in the Philippine history. Kilala niyo ba kung sino? Okay, i-comment nyo na ang inyong sagot sa ating comment section at kami mamimigay ng five thousand pesos sa unang limang taong makakasagot nito.
Wow!
Ulitin ko, ang tanong na may kasama ng clue, he is a renowned hero, a multifaceted intellectual, and a political activist. He is also best known for his political writings that inspired the Philippine Revolution, which ultimately led to his execution by the Spanish colonizers.
Grabe naman ang ating production.
<laughs>
May pa five thousand.
May budget eh.
Yes. Magandang simula ito ngayong gabi, paring Mark, no?
<laughs>
Siguraduhin nyo na rin na kumpleto at buo ang kanyang pangalan, ha? Ano pang hinihintay nyo? I-comment nyo na ang inyong mga sagot sa aming chat box. We will announce the first five winners after this episode. Alright, magsasara na po ang ating comment section in three, two, and one!
Si Doktor Jose Protasio Rizal Mercado y. Alonso Realonda o mas kilala bilang Doktor Jose Rizal ay isang kahangahangang bayani, manunulat, intelektual at reformista. Famous siya sa kanyang mga nobelang tumutuligsa sa kolonyalismong Espanyol.
Talaga namang full name.
Hmm.
Halatang nag-review sa Gen Ed.
<laughs>
Pero no, paano kung may pagkakataon man tayo na itapon natin si Doctor Jose Rizal? Itapon talaga. <laughs> Pero alam mo yun, time travel no, sa taong twenty twenty-five.
Time travel.
Ano kaya ang masasabi niya sa bansang Pilipinas natin ngayon? Let's begin to delve deep.
Maging bukas at matanong sa lahat ng pagkakataon.
Maging bukas at matanong sa lahat ng pagkakataon.
Sabi nga kanina ni Daniel, sa larangan ng panlipunan, i-imagine mo na nabuhay nga si Doktor Jose Rizal ngayon. Panigurado ay mapapakamot siguro ng ulo yun kasi hindi na mga Kastila ang nagdo-dominate sa ekonomiya, kundi mga Chinese businessman na.
True. Sa totoo lang, no, from conqueror to conglomerates, no? <laughs> Conglomerate.
Hmm. <chuckles>
Ironically, ang apelyidong Mercado, ang ibig sabihin niyan ay merchant na may connection sa commerce. Alam mo kasi partner, no, si Rizal ay may dugong Chinese. So baka may mixed feeling siya. Uy, mixed feeling.
<chuckles> Ano?
Sorry, sorry. Wrong send, wrong send.
Baka kinilig din yun, 'no? Makakaramdam din siya ng tahip-tahip na galak dahil hindi na lamang ang mga ilustrado ang may boses ngayon, di ba? May mga dukha, may mga mayayaman, bata man or matanda, lahat ay may kapasidad na makapag-voice out ng kanilang saloobin at karapatan. Kahit sa paggamit ng iba't ibang social media platforms na kasalukuyang talamak na, sa, na ginagamit ng mga kabataan at Pilipino ngayon.
Tama ka dyan, partner, no? Kahit na minsan ay tinatawag pa tayong bobotante ng karamihan, no?
<chuckles> Tama.
Pero at least ngayon ay may tapang na silang bumoses. May established rights na. Kasi, no, tayo, meron na tayong kakayanan na bumoto, no? Kasi dati, nung panahon ng mga Espanyol, talagang yung mga, kung sino lang yung mga mayayaman, no? Si Rizal, kabi, actually, si Rizal, kabilang yan sa mga tinatawag na ilustrados, no?
Oo. May kakayahang mag-aral sa ibang bansa.
Mm-hmm. Yeah, exactly. Hindi tulad noon na Indio ka lang, wala kang alam, mangmang, pwedeng manahimik ka na lang. Yun yung mga terms na usually ma-encounter mo if you speak against the Spanish, no?
Hmm.
Against the government. Eh, yung tinatawag ang mga Pilipino dati noon, tinatawag na Indio.
Yung pinakamababa.
Oo, no? Yan yung mga sinasabi ng mga Kastila noon.
Eh, paano naman kaya sa larangan ng edukasyon? For sure, masisiyahan si Doktor Jose Rizal. Imagine, globally speaking na ang alma mater niya na De La Salle University ay kabilang na sa top universities.
Mm-hmm.
Based on an article posted this year on De La Salle University, D L S U is among the leading H E Is in the region in the twenty twenty-five Times Higher Education Asia University Rankings, placing in the six hundred plus bracket, di ba?
Wow. Ooh. Talagang pumapaldo ang D L S U, no?
<chuckles>
Talagang globally competitive yarn. At saka may iba pala tayo, no, partner, sa larangan ng edukasyon, hindi na lang mga pare o mas kilala rin sa tinatawag na praile or friars ang may control sa edukasyon. Kasi alam mo dati, pare Mark, very conservative ang education, no?
Oo.
So, sa philosophy of education, kung naaalala nyo yan sa mga Gen Ed, uh, Prof Ed rather, sorry, sa mga nagtitake ng education dyan, no, yung Ah, may subject kasi tayo tinatawag na Prof Ed, no? Sa philosoph-, ah, educational philosophies, may tinatawag tayo na essentialism.
Oo, meron.
Oo, di ba? So, yung mga Kastila dati o mga friars na namumuno sa mga schools, they're always leaning sa philosophy of essentialism. Ibig sabihin, ang tinuturo nila kung ano yung essentials.
Kung ano lang yung pinakamahalaga.
Oo, exactly, no? Andiyan yung tinatawag na tinuturuan lang tayo ng reading, writing, arithmetic, yun yung mga tinuturo. At ang masama pa dun, hindi lahat ay may access sa equal education, no?
Oo, yung may pera lang, yung mayayaman lang.
Mm, exactly, di ba? So, nung dumating yung mga Amerikano, no, ex- especially yung mga tinatawag natin na mga, oo, mga Thomasites na dala ng barko na, ah, Thomas, no?
Thomasites.
Tama ba ako?
Oo.
Ayun, doon lang si-, nagkaroon tayo ng access to public education kasi nag-, nagkaroon, alam ko, nagkaroon ng mandate sa ang mga Amerikano na in certain kilometers from Kapitolyo yung magkakaroon ng s-, oo, ng schools, di ba?
Ng schools, oo.
Kaya maganda din na sa panahon natin ngayon, hindi na conservative ang education. Meron na din tayo, partner, na tinatawag na mga seculars ng mga edukasyon, no? Kasi dati yung mga private school, ah, nga, ito lang ah, ngayong recent times, pero ang dati din yun. <laughs> Alam mo yun, dati na recent times, no?
Oo. <chuckles> Oo.
Mga taon na two thousands and ano, yung mga private schools is more on Christian schools. O, di ba?
Oo, mostly gano'n.
Mga ano, Christian schools. Pero ngayon nakakatuwa kasi marami nang mga nagbubukas ng mga secular schools. Ano ba yung difference nun, partner, sa mga secular schools, no? Kung matatanong niyo lang sa mga listeners natin. I have an acquaintance, no, na nagtatrabaho sa isang private school, Christian, o Christian school na, no.
Sa private school, ah, sa Christian.
So, kapag nasa Christian school ka, merong mga certain na mga redacted, hindi naman siguro, ayaw ko sabihin redacted, pero alam mo yun, may mga rules na, ito, ito na lang, best example, yung theory of evolution, no, yung pag ituturo.
Yung ibang Christians hindi sila naniniwala dun, eh.
Oo, kaya parang kapag ituturo nila yung theory of education, parang papalagpasin na, ito, teorya lang to.
Oo.
Ganon, na hindi, hindi nila i-deep dive na ano ba yung meron sa theory of evolution, bakit siya tinatawag na scientific theory, kasi magkaiba yan, partner, eh, no? Yung theory at scientific theory.
Oo, kasi mas mas pinapaniwalaan nila yung nasa is yung yung start ng creation sa Bible.
Yeah, exactly, best, uh, ano, no, partner. So, yun nga, secular na ang mga schools natin ngayon, may mga seculars na, at may mga access na rin ang mga marginalized nating mga kababayan, no?
Mm.
May, may opportunity na din na mag-aral. Saka, alam mo yun, hindi tulad noon na tanging mga mayayaman lang. Kaya tulad ng sinasabi natin kanina na yung mga mayayaman lang yung may kakayanan or may access.
Sa education.
Yeah, exactly, no? So, alam mo din ba, partner, na yung education is also legally recognized as human rights for all today?
Hmm, nag dapat required na siya sa lahat.
Diba? Mm-hmm, yeah.
Kaya nga 'di ba, napakaangas niyan. Siyempre, pinasa yan as part of the Philippine Constitution to where it guarantees citizens to seal their places in education. Ang maganda pa rito, the K twelve education program and other initiatives are empowered to aim inclusivity, kung saan kasama lahat, kung saan it also intends to address the, the needs of diverse learners, including those with disabilities or from marginalized groups.
Tindi niyan, partner. Alam mo, yung ano yan, yung sinabi mo na yan sa marginalized and the inclusivity, mahalaga yan, no? Lalo na sa panahon natin ngayon na twenty-first century, twenty-first century learners, di ba?
Learners na tayo. Ah,
So, yung pagiging inclusive dapat na nasa ano na natin yan eh, nasa puso na natin yan, na dapat isasama din natin yung mga, um, mga tao, yung mga, mga ano natin, mga kababayan natin na ha, struggling, no?
kasi karapatan nila yun eh.
Struggling. Yeah, exactly. May kaya nga meron, meron na tayong tinatawag na yung mga sa A L S, no? Sa para sa mga marginalized natin na hindi natapos, no?
Oo. Hindi nakapagtapos, gano'n, di ba?
Kaya para, oo, pag gusto nila ipagpatuloy. Saka yung ano din, yung para sa mga P W D natin na mga kababayan, no? Meron din silang school. Ano ba yung tawag sa school na yon?
Yung mga inclusive schools kung saan yung mga, um, mga buildings is naka nakaka-access sila.
Yeah. Yeah, oo, yeah. Oo, nakalimutan ko lang yung tawag sa ano na yun, eh, sa may tamang term doon, but still, no, nagiging inclusive na yung education natin. Unlike dati, no, sa panahon ni Rizal, if, oo, di ba?
<chuckles> 'Pag may kapansanan ka baka <chuckles>
Imagine, oo, di ba? Imagine the struggle, no, <laughs> kapag ikaw, kunyari, ikaw ay, oh, katulad na lang, ito na lang ha, si Apolinario Mabini, di ba?
<chuckles> Oo.
Ano, oo, nasabi na siya, dakilang pilay. Pero, um, dakilang lumpo, sorry.
Oo.
Dakilang lumpo kasi siya yung naging isa sa mga, ah, s-, mga parang utak or let's say, naging, oo, utak ng revolusyon, pero hindi lang siya utak ng revolusyon eh.
Utak ng rebolusyon.
Naging ano din siya ng presidente, parang advisor.
Prime Minister, oo, naging adviser din siya.
Oo, nag-advisor siya, di ba? Pero, i-, yung, i-, ano yun eh, parang yung case nun ni Apolinario Mabini is a very, alam mo yun, rare na mabigyan sila ng pagkakataon na maging boses, no?
Oo.
Na mabigyan sila ng posisyon sa government.
Mm.
Kasi nung panahon ng Kastila, oo, di ba?
Baka 'pag <chuckles> hin hindi tinatanggap masyado yung may mga taong may kapansanan.
Kapag, mm, exactly, partner, no? Ang tindi niyan, pare. Kaya, laki talaga ng modification natin, lalo na sa larangan ng academe.
'Di ba, gano'n talaga at madami na lang at ganito na ang nangyayari. Pero baka sabay off din siya pero kasi hindi naman maiiwasan na kahit may mga namumulaklak na results tayo, may mga naging setbacks at subsided breaks din.
Tama yan.
Ayon sa mga datos, primarily, naligwak ang Pilipinas pagdating sa reading comprehension, di ba?
Yun lang.
Kakabalita lang. Nasa millions din ng mga estudyante ng mga estudyante ang functionally illiterate.
Agoy.
Kaya nakakalungkot din isipin at malaman ito lalo na pag mga future educators pa tayo.
True.
Malaking suliranin man pero hindi dapat tayo mawalan ng pag-asa na piliin nating baguhin ang takbo ng kalidad ng edukasyon.
Oo, tama partner, no? Pag sin- yung nakakalungkot lang, no, nakakabilang tayo sa, ano yun eh, alam ko, naalala ko yung survey na yung ginawa niya, yung PISA, 'di ba?
<chuckles> Oh, kakabalita lang yun eh.
Oo, kaya yung nasa laylayan tayo na sa when it comes to ah, comprehension, 'di ba?
Reading com oh, reading comprehension, di ba?
Sa yung term na ano eh, yung term, yung masakit dun yung functionally illiterate.
Illiterate.
Ah, ang ibig sabihin pala niyan, partner, no, ng functionally illiterate para sa mga listeners natin ngayong gabi. Pag sinabi po natin na functionally illiterate, ito yung meron kang capability na magbasa at magsulat, pero hindi enough yon para mag-function ka sa society.
Hmm.
Parang yung ability mo to read and write is not enough to function well into society. Yun nga eh, kasi nga, bagsak tayo sa comprehension natin. Marunong tayo magbasa, sure, marunong tayo magsulat, pero hindi, alam mo yun, hindi yun enough to be a um, crucial part. Hindi naman kaya maging kailangan maging crucial para maging isang, ano, significant, yun na lang, no?
Which is very concerning, di ba?
Yeah, true.
Kasi mga new graduates, mga college ano.
Mm. Yeah, exactly. Oo, tapos alam mo yun, nale-label lang tayo as, alam mo yun, functionally illiterate, parang insulting.
<chuckles>
Politically correct, yes, pero medyo insulting yan. And knowing Rizal pare, no, ay siya yung nag-aral sa Spain, Armenia, France, and Belgium. May tension siya sa application of knowledge. Kailangan kasi ng application of knowledge, hindi lang pwedeng alam mo lang.
Oo.
Kailangan Eh, exactly.
Dapat alam kung paano i-apply.
Hindi lang dapat puro aral at pagbabasa ng libro ang sinasabuhay. Dapat maging matalino rin tayo na i-apply ang mga kaalaman para sa kinabukasan natin na ng ating bayan.
Pero alam mo, naging interesado rin ako sa emerging controversies in connection to the eradication of Filipino as a mandatory subject in college curricula, which eventually sparked significant impacts to the Filipinos. If tatanungin si Doctor Jose Rizal tungkol dito, there's a great impression na hindi niya magugustuhan ito kasi we may argue that removing Filipino-related subject is detrimental to the development of language and culture, potentially leading to a loss of national identity and a sense of being Filipino.
Oo, partner, naalala ko yan, yung parang isang debate, ah, debate tuloy, debate, sorry, debate yun lang.
<laughs> Debate.
<laughs> Masyadong ano, no? Yung isang debate, no, sa parang sa isang college ata yun, no?
Ah,
Parang, nalimutan ko kung anong school yun, pero napanood ko siya, na pinagdedebatehan nila if we should remove the Filipino subject sa college. Kasi sabi, napag-aralan na daw yun sa high school eh, no?
sa college. So, ba't pa ilalagay sa college?
Pero, oo, di ba? Pero alam mo pare, based on Um, one of the editorials, or editorial article na nabasa ko, the Supreme Court upheld as constitutional the order of the Commission of Higher Education to remove mandatory Filipino subjects from the college curriculum. Ibig sabihin, nakikita ng, alam mo yun, ng Supreme Court na constitutional naman talaga na tanggalin yung Filipino subject. Ang tanong, bakit?
Yeah, bakit?
Ba't kailangan natin tanggalin?
<chuckles> Bakit kailangan?
Diba? Para mabawasan ng loads? At kasi kailangan natin tandaan na is Tagalog is not a dying language. Sure, but removing mandatory Filipino subjects in college can be a factor in killing the language.
Tama.
It may also cause what they call cultural genocide. Pag sinabi natin cultural genocide, pare, kapag sinabi natin ganon, it is an aspect of cultural genocide is the eradication of all the dialects. Na pinapatay natin yung mga dialekto na meron tayo sa ating kultura.
Grabe 'no, ang lala niyan. Like, hindi ko lubos maisip kung ano nga bang magiging reaksyon ni Doktor Jose Rizal diyan. Lalo pa't maraming mga complexities ang kinakasangkutan nito.
Tama.
Oh, ito naman. Kung pampulitika ang pag-uusapan, saan kaya siya makikiisa?
Yan. Mhm.
Reformista pa rin ba si Doktor Jose Rizal o magiging rebolusyonario na siya kung buhay man siya ngayon?
Mhm.
Tingin mo?
Hmm. That's a very complicated question, no, partner? But I find it very interesting. At nakakatuwa rin na makita ngayon na dumadami na ang ating mga tagapakinig. Shout out sa inyo!
<chuckles> Dami na nila, 'di ba?
No, habang lumalalim na yung, oh, lumalalim na yung usapan natin eh, no?
<chuckles>
But going back, paring Mark, maaaring mag-start si Doctor Jose Rizal bilang aktivista, pero kung hindi na maging workable ang pagiging aktivista, magiging reformista siya. Very, very ano no, very play safe.
<chuckles>
Baka mag-link siya sa radical, means N P A, pero di ko alam. Pero alam mo yun, ah, sa akin na, personally, kasi alam mo yun, nagbe-base naman tayo sa evidence kasi sa mga sinasabi natin dito sa podcast, oh, di ba?
Siyempre.
Pero ako personally, ah, ito lang, personal take ko lang to, sa akin, sa aking mga, ano yun, sa, sa stock knowledge or sa alam ko lang, no, tingin ko naman, si Rizal, magiging ano yan eh, magiging reformista.
Oh.
Hin-, sure, mm, kasi ito ah, nung panahon kasi ng Kastila, partner, si Apo, ah, si Andres Bonifacio is, oo, this is an activist.
Andres Bonifacio. Activist din siya tapos binuo nila yung K K K.
Ah, K K K, di ba?
Oo.
Tapos eto kasing si paring Andres, pumunta yan sa Dapitan nung napiit si Rizal para kumbinsihin si Rizal na sumali sa ah, rebolusyon.
Si Rizal, dun sa Dapitan. Dun sa rebolusyon nila.
Oo. Pero tumanggi si Rizal. Ibig sabihin, based on that evidence, paring Mark.
Ayaw niya nung gano'n.
Oo. Hindi naman sa ayaw niya ng ganun. Ayaw niya ng violence.
Oo, ayaw niya ng violence.
Ayaw niya ng violence, no? Naniniwala pa rin si Rizal na walang hindi nadadaan sa magandang usapan. Ang pag binasa natin yung Noli and El Fili, marirealize kasi natin dyan, paring Mark, na, ito personal take ko lang to ah, na si Rizal is not a, an activist, but calling for a reformation.
Yeah, equal rights sa lahat, 'di ba?
Oo, di ba, na Yung kasi yung kasing pamamahala ng Espanya dati, hindi naman talaga yung Spain yung ti- sinisisi ni Rizal.
Mm.
'Pag babasahin natin, ah, yung El Fili saka Noli, hindi yung yung Espanyol yung sinisisi niya sa kalagayan ng Pilipinas kundi yung mga abusadong prayle.
Noli.
Gusto niya magbago yung sistema, 'di ba?
Tama, kasi para magkaroon naman magkaroon ng pantay na karapatan kahit yung mga Pilipino, yung tinatawag nilang Indio, 'di ba?
Oo, tama ka diyan. Pero alam mo partner, doon sa ano natin pinag-usapan natin, naalala ko kasi yung sinabi ni Manuel L. Quezon no sa kanyang isang speech. Sabi niya dito, "I prefer a government run like hell by Filipino to a government run like heaven by Americans."
Oh, 'di ba?
'No, 'di ba parang be careful, oo, be careful what you wish for 'no?
Ah, anong nangyari ngayon? <laughs>
Parang, oh, sure mag-contradicting yung sinabi ni Quezon saka ni Rizal 'cause 'cause he's just calling for reform.
Oo.
Kasi si Quezon gusto niya Pilipino na yung mag-ano, eh, 'di ba?
Pilipino lang, ah, kahit kahit pakshit na yung mangyari.
Oo. Oo, <laughs> tama, oo, A F, A F.
Basta Pilipino, basta Pilipino 'yan.
Oo, Pilipino 'no. So, ayun nga partner, I just, ah, I just see Rizal as a reformist 'no, magiging biggest critic siya ng government natin 'no, magi Mm.
Oo. Kasi nga 'di ba partner, katulad nga ng sabi mo kanina, against siya sa armed revolt and confrontations, 'di ba?
Yeah, tama be tama.
He may have firmly advocated for Philippine independence, yet huwag natin din kalimutan na naging magkaibang perspective ni Doktor Jose Rizal tulad ng sabi mo tsaka ni Andres Bonifacio when they desired to achieve our nation's independence.
Yeah. True.
But on the other hand naman, seryoso ang critic niya sa corrupt system. So, possible talaga na maging siyang aktibista, maging siyang reformista, mag-voice out siya ng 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 ano, ng gusto niya, ng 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 nararamdaman niya, 'di ba?
True. Yeah, pagbabago, true.
Especially ngayon, so malaki ang chance na mag-lead siya ng mass movements or grassroots education programs.
Tama ka diyan partner 'no. Pero ikaw tanungin kita partner 'no, tingin mo kaya kung si Rizal ay nabubuhay ngayon, kung yun nga yung topic natin 'no kanina pa.
Oo.
Magiging ano kaya siya, magiging alam mo yun, naniniwala pa rin kaya siya sa government natin? Kung siya, ah, kasi ano yan ang tawag diyan ay, anong tawag diyan, bureaucratic or hindi, parang wait lang, bureau hindi bureaucratic ata yan, eh.
Bureau o bureaucratic. Bureaucratic o democratic? Hindi kasi kung ako naman ang aano
Ah, hindi sorry. Kung naniniwala pa rin si Rizal sa bureaucracy, naalala ko na, ayun.
I mean, kung tingin ko maniniwala pa rin siya kasi, I mean, obviously ayaw niya naman ng diktadorya.
Mm.
Pero in terms kung makikita niya kung anong nangyayari sa atin ngayon, there's a possibility na meron pa rin siyang hope sa government, but magiging siyang, um, um, magvo-voice out talaga siya pagdating sa mga gan'tong bagay.
Hmm. Yeah. Mm. Same thought tayo diyan partner 'no. Siguro alam mo nakikita ko siya kung tatakbo siya sa senador, eto, ah, tatakbo siya may kabilang siya sa minority 'no.
Ah. <laughs> Minority.
You know, speaking of senador or senado na it's very disappointing to see our own Senate 'no, na alam mo yun, na nangyayari sa ating kasalukuyan na alam mo yun, nagiging nagiging isa sila sa mga makinarya sa korapsyon, 'di ba parang hindi na nagiging fair.
Yeah, yeah. Para sa oo, sa korapsyon, tama.
That's I think Rizal will still believe in bureaucracy, pero makikita niya yung kung gaano ka-corrupt na magiging biggest critic siya ng government na parang alam mo yun, naalala ko diyan kung kung ano, ah, yung kwento ni Leila de Lima, 'yan 'di ba yung naging biggest critic siya ni Duterte ta's parang oo, pinakulong siya 'di ba?
Ng government. Ah, ah. Ni Duterte. Papakulong din siya 'no?
Parang alam mo yun, may resemblance 'di ba, may resemblance.
Baka ganun din mangyari kay Rizal, oo.
Hindi ko naman sinasabi si Leila de Lima yung si Rizal, yung sinasabi ko lang is there is a resemblance 'no kapag Oo.
Ah. <chuckles> Na talagang magiging siyang critic, hindi siya matatakot.
Yeah, exactly 'no, 'no, yun nga, ay ay we ayun parehas tayo ng perspective dun. Siguro naniniwala pa rin si Rizal na sa bureaucracy ng ating Pilipinas but oo, critic siya ng ating government.
Pero magiging talagang
Ngayon partner maiba naman tayo ng topic 'no.
<chuckles> Oh, iba naman.
Ah, masyadong mabigat, eh. For example 'no, yung social media, 'yan mga social media.
Social media na.
Baka may YouTube channel siya, tingin ko, ah, magkakaroon siya ng YouTube channel ta's yung name ng YouTube channel niya partner, Rizal Says.
Plus like and subscribe din 'no?
Oo, para sa imagine mo 'no, sabi sabi ni Rizal 'no, ano, "Don't forget to click the notification bell, ah, like and subscribe to my channel."
<laughs> <chuckles> Ang sarap niya isipin para <chuckles>
'Di ba? 'Di ba? Pero pero alam mo yung YouTube naman na yun, tingin ko is magiging makinarya niya 'no, to to spread education.
Hmm, tama. Katulad ng ginagawa nung iba.
Oh, eto, ah, eto, ah, anong anong evidence natin sa sinasabi natin, yung libro, paggawa niya na lang ng libro.
Oo, 'di ba?
'Di ba ginamit niya as a makinarya yun, as a machine.
Para buhayin yung ano ba yung sa yung puso ng mga tao na mag mag-seek ng kalayaan, ng independence.
Oo, 'di ba? Mm, yeah, exactly 'no. So ayun nga, tingin ko gagamitin niyang makinarya yung social media to spread awareness sa nangyayari.
Sa mga tao, oo, sa mga nangyayari.
Oo, pa imagine 'no, tatawagin mo si Rizal, woke, mga ganun.
Oo.
'Di ba mga ganong term ngayon ng mga gen oo, oh, yeah, 'di ba, oo, 'di ba?
<chuckles> Tapos baka ma-cancel din siya, cancel culture, 'di ba? <chuckles>
Yung kasi very snowflakes na yung ano natin ngayon, eh, yung generation natin ngayon 'no?
Or baka naman sa totoong buhay nagtuturo siya sa alternative learning system kasi malaki yung malaki yung, um, pagpapahalaga niya sa edukasyon, 'di ba?
Yeah. Mm, hindi malabo. True, true 'yan.
Pwedeng nagvo-volunteer din siya sa mga community schools.
Mm.
Subjectively, maaari rin na siya'y isang maging guro sa Pilipinas, sa public school teacher, pwede rin.
Yeah, true. Mm, oo, tama 'yan.
Like aktibo si Jose Rizal with his laptop in rural sitio, like may dala siyang mga laptop, PowerPoint.
Oo, pwede. Oo, ta's nagtuturo siya sa mga sitio-sitio 'no?
Oh, 'di ba?
Yung anong tawag dun ay para teachers, oh, 'di ba?
Oo, pwede rin ah.
Mga tinatawag nating mga para teachers.
So, ba bakit hindi, 'di ba? Like for sure he will also utilize the abundance and advantageous benefits of modern technology to connect with the nation.
Mm. Exactly, pareng Mark.
Ito naman partner 'no, when it comes to law, kasi may mga batas na tayo ngayon tulad ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act.
Mga batas.
Baka happy siya pero alam mo yun, nasan yung quality education?
Ayun nga eh, like, syempre isipin mo, meron nga, libre nga, pero maayos bang nai-implement, di ba?
Tama, oo.
Let us reflect. Kung merong Doctor Jose Rizal sa kasalukuyan, siguro kasama siya sa mga aktibong rallies, sa mga nagra-rallies at nagbibigay ng mga advocacies sa mga universities.
Hmm. Mm.
Like, hindi lang siya laging nasa kalsada, kundi nandyan din siya sa, nandyan din siya at aktibo sa kongreso, sa online world, at sa paaralan.
Tama ka diyan paring Mark.
So, ang lesson natin dito, ang pagiging makabayan ay hindi naman talaga outdated. Diba?
Tama, oo.
Like, kahit pa galing ka sa eighteen hundreds o sa twenty twenty-five, ang prinsipyo ay timeless at endless.
Tama ka diyan paring Mark. Alam mo kung nabubuhay lang si Doctor Jose Rizal ngayon, hindi alam naman natin hindi siya perfect humanizer, <chuckles> womanizer siya, eh, ang dami hindi naman kabit madami hindi oo, hindi kabit 'di ba?
<chuckles> May kabit. <chuckles> Ang dami niyang chicks. Eh, eh above.
Oo, madami siyang e above.
<chuckles>
Pero alam mo yun, sigurado ako when it comes to societal issues, hindi siya pipikit.
Oo.
Hmm, magiging vocal siya, magiging advocate siya ng alam mo yun, ng human rights, ng equality for all, magiging biggest critic siya ng ating government. Kasi alam mo, knowing Rizal, si Rizal ay biggest fan ng education, lalo yan sa education sa edu grabe ang daming naging trabaho ni Rizal, nag-aano ng nag ano yun, ano bang tawag dun, yung nagsu-survey ng lupa?
Oo. Siyempre. Nag-survey ng lupa, tapos doktor, surgeon.
Oo, tas naging doktor din 'yan. Oo, 'di ba? Ang daming ang dami niyang naging trabaho tas ang dami niya ding language na sinasalita na makikita mo yung paso yung passion niya when it comes to learning, when it comes to education.
Hmm.
Kaya I think Rizal will be, alam mo yun, will be proud na nagkaroon tayo ng mas ano, mas modern na thinking, na bukas na tayo sa lahat, sa mga nasa laylayan, nasa mga sa mga marginalized na mga sectors.
Tama. Open na tayo sa lahat.
Oo, may education na for all.
Diba?
Pero siguro madidismaya siya kasi alam mo yun, bagsak tayo sa comprehension, yung korupsyon hindi nagbago.
Like, ang gulo pa din eh.
Oo, ang gulo pa rin pero may progress 'no, pero alam mo yun, there's always a room from for improvement, 'di ba?
<chuckles> For improvement.
Tama yun. Kaya yun nga. Sabi nga nila, those who cannot remember the past are condemned to repeat it.
Oh, di ba?
Mm.
Sabi nga niya.
Oo.
So, naniniwala pa rin kami na at the end of the day,
Ang kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan paring Mark.
basta may critical thinking.
At hindi puro flame posting, ah, 'di ba?
<chuckles> So, um, diyan natatapos ang ating um, kwentuhan ngayong gabi.
Gusto mo yun? Mhm. Talaga namang napakahitik sa ah, information, 'no?
Ang dami ng sana ang dami niyong natutunan, ah.
Oo, siya teka lang, ah, gusto ko lang i-shoutout yung mga scriptwriters namin, yung production namin napa ang galing, 'di ba?
<chuckles> Talagang pinagtuunan ng oras.
Oo. Oo, yung mga talagang mga articles nagbasa sa da oo.
Sana nanlibre mamaya.
<laughs> Ayun nga, ay saka pala paring Mark, yung five thousands, oo, yung five thousands kasi limang ano yan oo, yes, oo.
<chuckles> Yung comment, oo, yung five thousand. So, ipo-post na lang namin ang mananalo mamaya sa aming Facebook page. So, stay online, stay updated.
Yan, like oh, 'wag niyo na rin kalimutan i-like niyo yung Facebook page namin, sa Twitter follow niyo eh, X na pala, sorry.
Oo.
Yung X i-follow niyo kami dun tas siyempre binge listening kayo dito lagi sa podcast, dito sa Kwentuhang Gen Z.
<chuckles> Oh. Kwentuhan Gen Z.
Ba-bye!
Ba-bye. <laughs>
<laughs>